Ang Kwik Pik ay isang fastfood restaurant na kilala sa kanilang masarap na pagkain at mabilis na serbisyo. Matatagpuan ang kanilang bagong bukas na branch sa San Jose, Malaybalay City, Bukidnon. Maaya na aldaw mga kastorya. Kasama natin ngayon si Pere. Nasaan tayo ngayon, Pere?
Nandito tayo ngayon sa Kwik Pik Malaybalay.
Yes, ito ang lugar na puno ng kaligayahan, kwento at syempre sa masasarap na pagkain.
Welcome sa Kwik Pik, Ma'am and Sir! Welcome!
Nandito tayo ngayon sa Kwik Pik, ang paborito ng lokals at mga bisita, kung saan ang bawat kagat ay may saya. Kilalanin natin ito ngayon. Ubanin ninyo!
Ninyo. Ta.
Ta. Sa Kwik Pik, ang kalidad ng pagkain at bilis ng serbisyo ang kanilang pangunahing prioridad. Ang branch nila sa Malaybalay ay bukas araw-araw mula ten A M hanggang two P M at five P M hanggang ten P M. Magandang araw po sa lahat mga kastorya. Makausap natin ngayon ang owner ng Kwik Pik, si Ma'am Carol. Ma'am, good morning po.
Hello, sir. Good morning.
Good morning. So, nandito kami ngayon, ma'am, upang magtanong kami sa history ng Kwik Pik at bakit po ito tinawag mong Kwik Pik.
Yes, sir. Salamat kaayo, sir. Um, quick pick siya, sir, kay um, ang English, quick pick, Q U I C K, and then P I C K for pick.
Ah, Kwik Pik. Ah, gana.
Oo, quick pick. Kanang idea na sa akong husband. So, karon siling niya, kay naa man ta diri, Bisayaon na to ng quick pick. So, gin spell out siya na Bisaya ang ano. So, ana na siya nag letter K. So, quick pick. Karon kay um naa man ko'y business sa Luzon before. Then kay kilala man tag Kapampangan, sir, nga paspas kayong ila food.
Ah, okay.
So nami nag um, introduce mi diri food nga ang among aim is to serve um, fast and then tapos quality gid ang food.
Ang isa sa pinakanagustuhan ko dito sa Kwik Pik mga kastorya ay ang kanilang Triple M. Masarap na pagkain, mabilis na serbisyo, at mura at abot kaya sa bulsa. Isa sa bestseller nila dito ay ang Chicken Inasal Bacolod Style.
So na panindugan ginamo ang quick pick nga dapat quick pick gid siya. Mas paspas gid kaayo.
Paspas gyud kung mag-order may paspas gyud ang iyahang maluto.
Paspas gid siya, sir, as much as possible. Pero kung naay say magtanong ang customer kung pila ka minutes, ma'am, ma'am, ready na ang food. Na, na say na malang gapila nga na nauna, sir, kanang pero as much as possible gina serve gina mo paspas, sir.
Siyempre, ang isa sa pinakapaborito na bahagi ay ang pagtikim sa in-order natin. Tara't na, samahan niyo kami sa pagtangkilik sa masasarap na pagkain dito. Ang Chicken Inasal Bacolod Style, pork liempo, sisig, at ang masarap, mainit at malambot na bulalo.
Tapos mao gyud na itong ganahan, no, kaning Sa ano gid? Si pare, hindi rin patatalo dahil sa kanya ang chicken inasal Bacolod style. Kaon gyud pre, kay libre ni. Namit gid.
Maayong gabi, mga ma'am kag sir, tilawin na ninyo diri sa Kwik Pik kay namit gid. Ari kami sa Purok five, Sayre Highway, San Jose, Malaybalay. Salamat gid.
Basta Kwik Pik, namit gid. Kami lagi. Tara na, bisita na sa Kwik Pik Malaybalay.
Kung saan ang bawat pagbisita mo ay isang memorable na karanasan dahil matitikman mo ang masarap at affordable na pagkain. Carlitz Stories po. Salamat tungkay sa pag-uban.
Basta Kwik Pik!
Namit gid! Yeah! <laughs> Kabuuan, ang Kwik Pik ay isang mahusay na destinasyon para sa mga naghahanap ng masarap, mabilis at mura na pagkain. Huwag palampasin ang kanilang Chicken Inasal Bacolod style sa susunod na pagbisita nyo sa Malaybalay. Carlitz Stories po. Salamat tungkay sa pag-uban.